Mga idol, so dawi tayo ng talakitok. So dito lang kami sa tabi. Tabi-tabi lang mga idol oh. Meron kayang ganso?
Wala.
Wala kang ganso dyan. Hawakan mo na lang. <clears throat> Isa lang? Ayan na oh. Malaki-laki. Hawakan mo na lang. Oh, dalawa. Dalawa pala. <laughs> Dalawa eh. Yung isa oh. Dalawa. Hawakan mo na. Iyon oh. Pakita, pakita mo siya. Pakita mo. Angat mo siya ng dalawa.
Tatlo. Tatlo.
Pakita mo yung dalawang isda mo na huli. Yan, so shoutout sa lahat ng manonood mga idol. Yan oh.
Dalawa idol, oh, dalawa.
Yan.
Ito pa yung isa.
Oo. Itong gamit namin mga idol, malaking nylon lang. Yan oh. Sayang hindi natin nakakuha ng camera yung pag paglutang ng isda. Ay mga idol, yung isang, isang mga habol ng lutang oh. Yan oh. Kami yung nauna sa lutang. <laughs> Yes, so abang-abang mga idol, abang-abang. Sana makarami.